o kanamatay ng iyan ng Kristo, mauna ang atong paglaong ng isoon, tumult kay atagang-taganti sa ginoo, kung iyak ang kuyugon, dito sa langit nung napulian ng mga isoon. Mabitan ni Kilit sa lumang ng isoon, Lalo kayo ni Philippians 1.21 For to me to read this Christ and to die in his skin. Naginong si Apostle Paul

kasiguruan at nung may kadaugan tungod kay na akay ginoo sa imong nga inamoy mura na malipasod ka ng igsuon onya padayon ta sa kadasik sa atong mga pagkanadad taliwala sa mga pagsulay pagsulay sa panibaday apan ng igsuon ang sahi karon na inyong batunggan makahatag ini og comfort nga diin ta sa ato nga suod nga relasyon sa ato buhi nga Dios salamat usab sa manido kaayo pamisay sa, sa awit na nagsaysay mo igsuon nga dito sa langit mga iksoon ato matagamkang ang tumang na kalipan. Hindi ka ng iksoon musugot sa hiling na agyot ang mga pagbukaw. Ang isahin mga iksoon ako karong ipahata ninyo ako ang isang galuhan ng iksoon our life in this world is just like a beautiful love. Mga iksoon, Inyong nakita ang namito kayo ang mga bulak. Nagirin may isoon. Pero ang subot at sanilig may soon, pipila ka at laong ini. Ano sa nilo mo ang tindi? Merkulis. Merkulis. So, sandit na ka karoon? Posible may soon, pero sanili, may soon. ang, ang merkulis so, may, may isoon, kaya yung mga bulak, namito pa kanaon, mawag sanilig. Malaya. Malaya. So, sa yung kasalog ng Iksoon, ang pula na sinulog ng Iksoon sa ato na pinabuhi. Ang Isaiah, chapter 40, verse 8 ng Iksoon, na inundya na ang balili ng kagalaya, apan, ang balili ng kagalaya, yeah. ang pula ng kagalayos, apan ang pulong sa Diyos, magpabilin kini, hangtod sa walang katakusan. Amin ng Iksoon, Sumuot so, ni pasabot, importante kayo ang pulong sa Diyos na ato dahil kini mga kinabuyan. Kaya naman ngayon mulungka mulung ka kini hangtod sa wala kayo katapusan. So may son, atun na lang ay tulog. Tulog ka uh, importante na ako ipahat sa mga iso. There are three kinds of death. Adunay tulok ang mga matang sa kamatay na ato karumatunan o ato kini yun mo sinabi ato ni mo ng isoon ay sa ako ng ingon na ang ato ang kinabuhay ng kalimutan na sa mga sa sabulak ng isoon nga pipilag ang mga adlaw, ilimindot na mula katotahawon, mga layos, mauni ang ato na kinabuhi. Mga nang kapalita at tanga, ka na ang nakita at karoon, dahil kung mga iso ang so, kapalita at ka na matay na. Lagi ka ito. Pero mauna so, ang iso ang, ang sinaryo sa ato na kinabuhi. ini kalimutan niya ni Paul. So may son, at nung ang mga matang sa kumatay. First, nung may son, physical death. Muna na ako nakita kita may son, physical death. Nakita na nung may son, na ang inyo ang naminas kinabuhi na matay. Ang inyo nung may son, physical death, it is the separation of the breath of life from the body. So, magpunad na rin ngayon -so sa ang iyaan na galing hawas at inabuhi become sa inawas. Ang Ephesians 10, chapter 7, chapter 12, verse 7 ngayon -so sa nag-iiyom niya na then shall the dust be torn to the earth. Ang ato ngayon sa -so on, na taniang abog mubalik sa yuta ang si chapter 2 verse 7 ngayon sa on, na umulta sa ginoo, di tal sa yuta. Di pong mga kataw, on ya, di umulta sa ginoo, pinaagi sa yuta, na, o sa diya nga pong mga kataw so di huy di huypan sa banag, muna nga natin ilong, ang ginoo may maghuyok niya ni mga kataw sa on, di huypan, sa ginoo ng ang banat. Muna, muna ang ating ilong ng Iksoon, muna ang tao ng Iksoon, at doon ay kinabuli. ang gatag, ang Sa diyan ng Iksoon, na nakasalamat po mga ginitanan, na iyon ang ginoo, na dinit ka mong sa kanilang mga bunga, ni nga ni ini nga tanaman sa ibin pili ka mo makakaon sa tanan tanang bunga sa tanaman sa ibin apan ni anang bunga ni anak nga prutas ni anak nga tanong ni anak nga taliwala dili ko mo kay kagwas sa makakaon ko mo mamatay kayo so klaro kayo ang kahimang mo sa ginoong mga isoon na may soon ang sugo sa Diyos, ang sugo sa Diyos na dito mo Pero nung na soon ang atong si Adan at si Iba, e mena Iba ang may soon, nga nagsulti siya nga na mao ang yawak ng may Sa ilang umaysoon, na kondusisyon, na ang atong minikanan, Nakalimot mga tungod kaitan aw sa ato mong itinilika na nga nindot kayo tan-on ang maong nga prutas. Sumala kung ito sa oon sa siglanon, kaya inigikaon, nagdala rin yung bana, kaya ang nagkaos na abling ang ilaang salabutan. onya niya, mauna ito hinundan ng ito sa oon, nga nindisubihan na nga sa sobo sa Diyos o katinunan ang subo sa inyong mga isoon na mamatay kayo. Mga inyong dahil isoon ni abot ang mamatay mo. History of itself. Savior. Hangtot ka ng isoon, walay puas at mamatay o wag yung kakabalo kung unsa nga dangatan na kita mamatay. Ganyan mo yung katong katong airplane na bako na yun na cross no ah uh, kung sa yung airplane inja mo to ha inja no, mga isoon pero naagay ko sa katao at yung isoon na na litsya sa departure Ganit ni isoon na uol siya, pero siya kasakay at ito, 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 ito ang sa ba di solusyon? Pero may iso, na po po, so wala siya nasakay. Kaya mo mas kasakay siya, hapil din siya ng iso, kay kaya ito, ang dito kami manamatay, o sarangin ang naka, escape may iso, naka-exit, ni atong ang aeroplano may iso. Muna ka, huwag kabalo kung unsa, danatang na kita mamatay. Na, kung mamatay ng iso, na natulog, di na tumata. Kaya, akong kaupan may isoon, bako lang yun, na nakandak siya o nakandak siya o wali pagkadabiin. May aking bulan pag kinumatay, pag umanay ang yung isoon o wali, naniyakon. Sa dagdagan mo lang ikaw. Pag umakaon, natulog. Mga itsoon, pagkabuntag, wak na gilid Noong ay taon ng asawa, unya, gagwita student sa theology, naka-adto nung mga itsoon. Unya, makasinati kung tungod kay, excited na ang asawa ng graduate ng ang iksuon, na graduate yung bana. Pero subok ko lang mga itsoon, nga namatay ang iyan ba? Wak kabalo takabalong mga itsoon, muahot ang kamutayo sa ato ng pinabuhi. But the Bible is very clear in Ecclesiastes chapter 9, verse 5. And I know that we saw, for the living know that we are dying. Kita daw ang mga buhi ng mga iso on na si Balor na mga Now, kung saman ang angay na to mabuhato, na buhaton ng mga iso on, kaya kita ng mga buhi, na man ng mga Unang mga isuon nga na, isika din, no? Mga paulit sa abog, mga isuon, no? Ang ato ng lawas, mga paulit sa abog, sa yuta, hindi ka ang espiritu ng isuon, mubalik kini sa ginoo, nga maoy, nakatag so, ng na itong inyong hawa. So, bukid ka sa bukid ng isuon, hindi ka ng isuon, nga natin, na tayo mamatay, nga mubalik wala na ay patay na mabalik. Klaro kayo ang um, Bible mabalik, so on. Now, once na, mo ay suon. Nawas na ang tao na mamatay, patay na ganyan siya ng suon o so um, magpaabot na lang na siya sa pagbalik sa binoo sa akong kinun sa unahan, 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, na, na iyak ang namatay na iya kang Kristo muuna sa pagbalik.